Okay guys, good morning. Ngayon po, sasagutin natin yung tanong ng ating kapwa backyard hog raisers. Newbie siguro siya, baguhan. So ano ba daw po dapat ipakain sa biik na sumususo pa lamang at kailan po ito tuturuan? So sa feeds, ang ibigay po talaga natin guys ay ang booster feeds. Any brand po, wala pong problema. Dahil naka-formula naman po yan ayon sa nutrients sa gatas ng inahin. So maganda po talaga booster. Huwag po tayong magbigay ng pre-starter, starter sa mga sumususo pa lamang dahil dahilan po yan sa pagtatay ng ating mga biik. So hindi po naka-formula yung feeds na yan sa mga sumususo na biik. So ako, nagbibigay po ako 10 days na po. So kadalasan po ang itinuturo ay 5 days. Yun po talaga yung itinuturo nila. Noon, ganun din po yung sinusunod ko. 5 days tinuturuan na sa pagpapakain. So ayon sa obserbasyon ko, sa experience ko, so nasasayang lang po yung feeds at saka hindi naman po talaga pakakain yung mga biik sa ganyang edad. So hindi po ako nagmamagaling dito guys. At base lang po ito sa experience ko saka sa obserbasyon ko sa pag-iinahin, sa pag-produce ng biik. So 5 days, hindi pa sila po ganun ka-curious sa mga bagay-bagay yung mga biik. So kung bibigyan mo ng feeds, masasayang lang po. May posibilidad pa na makontaminado <laughs> yung feeds. Sinasayang lang po talaga, hindi nila nakakain. So hindi pa po kasi sila ganun ka-curious. So dito na ako nagtuturo sa 10 days old, simula pinanganak yung mga biik. So ito guys, ito yung gamit ko. Ito yung nakasanayan kong feeds. Disclaimer po, hindi po tayo nagpo-promote ng anumang produkto dito. Ito po ay for ideas only sa aking kapwa backyard hog raisers. Inuulit ko, any brand po ng booster pwede. So ito lang kasi yung gamit ko, kaya ito yung masasampul ko po sa inyo. So ito. So about naman po sa sukat ng pagpapakain, lahat po ng booster feeds guys, basahin nyo po yung likod. Meron na po yan dito. Meron na po lahat yan kung ano yung mga nutrients na nakukuha nila. Nandito na po lahat. So ang sukat po kasi pag sumususo pa na biik ay hindi pa po kasi natin alam kung gaano pa sila kalakas kumain. Ang totoo, hindi naman po talaga sila ganun kalakas kumain kapag sumususo pa. Kumakain lang ng mabilis yan kapag nawalay na. Pero pag sumususo pa, umaasa pa po sa gatas ni Mama Pig yan. So pakonti-konti lang po talaga yung bigay niyan. Isang dakot, ang mahalaga po ay yung may naaamoy sila, meron silang nalalasahan. Yun po ang pinakamahalaga doon para magkaroon po sila ng idea kung ano po lasa ng feeds. So inuulit ko po guys, Hindi po tayo nagpo-promote ng anumang produkto dito. Wala rin po tayong binibentang produkto. Ito ay para po sa mga aking mga kapwa backyard hog raisers na sa baguhan, newbie na wala pang gaanong idea sa pag-iinahin. So sa pamamagitan po ng aking pag-share ng mga video, eh kahit paano nakakatulong po tayo. So yun lang guys, sana po mayroon kayong nakuha na ng mga idea, simpleng, simpleng tips, pero napakahalaga po kapag ikaw po ay nasa entrepreneur ng hog industry. So ayun lang guys, maraming salamat. Happy farming everyone and God bless.